Hello po mga idol. Pasensya na po kung ilang araw po hindi ako nakapag-explore. Kasi po nasisira po yung cellphone ko. Hindi na po magagamit. Lagi kasi nababasa sa ulan sa bundok. Kaya bumaba po ako ng bundok mga idol kasi nakasakit rin ako. Sakit po ang tiyan ko, sakit ng katawan ko. Bumagsak po ako mga idol, no. Kaya ito hindi ako nakapag-explore. At pupunta po ako ng balon mga idol, no, para magpapagaling, magpapagamot kay Bila. Nanghihina po aking mga katawan. Para wala po akong lakas mga idol. Kaya bumaba ako ng bundok mga idol para magpagamot mga idol. Pumunta po ako dito sa balon mga idol, no. Bali mag-isa lang po ako mga idol. Sila Maria, si Bibi Rose, si Lily. Iniwan ko muna mga idol. Kasi gusto kong samahan ni Maria dito. Hindi na lang ako napasama. Mag-isa lang po ako pupunta. Kasi nanghihina po ang katawan ko mga idol. Kaya kailangan ko talaga magpagamot kay Bila para malaman po kung anong sakit ko mga idol, no. Kasi halos di ako makalakad mga idol, no. Kaya di ako nakapag-explore. Sana maintindihan niyo ako mga idol kung hindi ko natulungan yung bata. Kasi doon mga idol, doon ako ano mga idol, no, kasakit. Kaya nakapagpahinga ako ng mga ilang araw. Kaya parang hindi naman kinakaya mga idol. Kailangan ko pumunta ng balon para ipabalik ko kay Bila ang lakas ko. Kasi nanghina yung katawan mga idol, no. Halos di makalakad. Kaya pinilit ko lang pumunta dito mga idol, no. Para gumaling ako, para makapunta agad ako sa bundok, para ma-rescue ko yung batang sinusundan ko. Sana maintindihan niyo ako mga idol sa kalagayan kong ito ngayon. Kasi ulan init mga idol, sinakupa ako sa bundok. Halos hindi rin ako kumakain. Kaya kailangan ko magpagaling at magpagamot kay Bila mga idol. At may dala akong munting alay mga idol, no? May dala po akong puting manok mga idol. Ialay ko po para sa mga kaibigan kong diwata, nila Kabila. Ito po ang kailangan nila mga idol, puting manok na Bisaya. Gumawa talaga ng paraan mga idol, no, para makakita ko ng manok na puti na Bisaya mga idol.
Ito po ang alay ko sa kaibigan kong diwata mga idol. Ito lang talagang kinaya ko mga idol, pasensyahan nyo na. Kasi masama po ang pakiramdam ko mga idol. Pinilit ko lang pumunta talaga dito para gusto ko agad na gumaling sa aking kalagayan mga idol. Hindi ko pa kayang sumukupa sa mga kalaban mga idol. Kaya bumaba ako ng bundok mga idol, no. Nanghihina pa kasi yung katawan ko mga idol. Hindi pa kaya makipaglaban mga idol. Gusto ko bumalik yung lakas ko mga idol, no. Kaya andito ulit ako sa balon para magpabasbas sa kaibigan kong diwata. Kahit kanino sa kanila mga idol, sa lahat namin kaibigan ni Maria, lahat ng diwata, tatawagin ko po. Kung sino mang lalabas sa kanila, yun po ang bibigyan ko ng alay mga idol, no. Hindi ko na ito patatagalin mga idol, samahan niyo po ako sa pagpapagamot dito sa mahiwagang balon mga idol, no. Sama kasi ang pakiramdam ko. Hanggang ngayon hindi pa ako gumaling. Yun mga idol, samahan niyo po ako. At yung munting alay ko, dadalhin ko na po dun sa mahiwagang balon mga idol. <clears throat> Tara na, Loklok. Bibigay na kita sa kaibigan kong diwata. Ikaw lang paraan ko para bumalik yung lakas ko. Kasi nanghina pa ako. Sana hindi ako mapalaban dito mga idol, no? Kasi nanghina pa ako. Hindi pa ako gumaling. Sana wala pang bandido pumunta dito para hindi ako mabihag. Yan po mga idol, no. Oy. Wala. Para laging inano yung balon dito mga idol, na naging iba lagi yung balon dito. Para laging sinimento. Sino kaya magawa nito, no? Ito ang balon na to. Ayan po mga idol, no. Kumukulo-kulo. Nung dumating po ko dito mga idol, nagpaparamdam sila mga idol, no. Malapit na kasi alas 12 mga idol, kaya ganito siguro. Bibigay ko na itong alay mga idol, no. Ito sa ginawa nila ng ano.
Ito ko lang siguro nilagay. Ayan. Diyan lang ka, diyan lang ka, kay para ka sa kaibigan Diwata. Simento pala yung balon mga idol, no? Ngayon lang ulit ako mapunta dito mga idol, no? Para magpapagaling. Ayan po mga idol, no? Ayan, no? Sinimento pala nila. Hindi ko alam kung sino simento nito. Nagpaparamdam sila mga idol nga dumating po ako dito mga idol, no? Na inang hina. Tawagin ko na yung mga kaibigan ko mga idol. Kaibigan Bila, dito na ako si Cute Hunter. Papagamot ako. Diwata nga diya. Kaibigan si Ren. Lahat ng aming kaibigan ni Diwata, magpakita kayo sa akin. Kailangan kong magpagamot para bumalik yung lakas ko. May dala akong alay, manok puti, Bisaya. Yan, kumakain po siya ng damo. Yan po. Alay ko sa inyo. Kaibigan, magpakita na sa akin. Gamutin niyo ako para makabalik ako sa bundok, para mailigtas ko yung mga batang bihag at matulungan yung mga kasamahan kong hunters. Kaibigan Bila. Kailangan nilipat ako sa pikas mga idol, no? Para makita ko yan mga kaibigan ko. Kaibigan Bila, lahat ng aming kaibigan, lumabas na kayo. May dala kong alay.
Kaibigan Diwatang Hadiya, kita na kayo sa akin. Awa niyo na. Tulungan niyo ako mabalik ng lakas ko. Para maano na yung mission ko sa bundok. Yung mga batang bihag, matulungan ko na. Saka lahat ng hunters, tulungin ako. Kita na sa akin, kaibigan Bila, Diwatang Hadiya, Karen, lahat ng kaibigan namin, lumabas na kayo. Tulungan niyo ako. Pagalingin niyo ako agad. Kasi may mission pa akong iligtas yung mga batang bihag. May dala akong alay. Ito, puting manok. Bisaya. Pasensya na, ngayon lang ako napunta dito ulit. Kailangan ko ng basbas. Pagalingin niyo ako sa aking sakit. Di pa po lumabas mga kaidol, no? Ang aming mga kaibigan. Kasi mga kaidol, mga alas 12 na kasi mga kaidol ng oras mga kaidol. Kasi siguro hindi pa sila lumabas. Alas 12 na kapin.
Di pa sila napakita sa akin mga idol. Hintayin ko lang po mga idol, no? Kasi gusto kong gumaling agad. Sakit ng tiyan ko. Lahat ng katawan ko masakit. Kaya kailangan ko po magantay sa kanila. Baka sakali po magpakita sila sa akin. <coughs> Inuubo pa ako. Kaibigan Bila, kaibigan Siren, Diwatang Ideya, pakita kayo sa akin. Lahat ng aming kaibigan na diwata, pakita kayo. Mga kaibigan, dito na ako, gamutin niyo ako. Kailangan kong magpalakas. Kasi nanghihina yung katawan ko. Bila, kaibigan Bila, Diwatang Hadiya, Siren, mga kaibigan, lumabas, magpakita kayo sa akin, lumabas na kayo. May dala akong munting alay, puting manok, para mabalik yung lakas niyo. Kaibigan Bila. Hala, sino itong gawas? Diwatang Hadiya. Ayun po mga idol, no. Hindi po si Bilang lumabas, si Diwatang Hadiya po mga idol. Meron siyang ano sa bulak sa ulo. Diwatang Hadiya po mga idol, puting buhok. Kakala ko si Sirin. Si Diwatang Hadiya ito po, ito mga idol, lumabas mga idol, no. Kailangan ko pumunta mga idol kasi kailangan ko gumaling agad. Nandiyan po sa may balon mga idol, no. Diyan po siya lumabas. Salamat naman po Lord, nandyan si Diwata, kaibigan namin. Gumaling na talaga ako sa sakit kong ito ngayon. Kailangan ko puntahan si Diwata mga idol, no, para magpagamot na. Kasi sakit ng katawan ko, sakit pa ng tiyan ko.
Salamat kaibigan, lumabas kayo. Ikaw ba si kaibigang Adia? Ay, salamat kaibigan Diwatang Adia. Yung po mga kaidol, si Diwatang Adia lumabas. May dala akong alay Diwatang Adia, puting manok. Para mabalik yung lakas niyo at pagagalingin niyo ko sa aking sakit. Ha? Pas mo ako, kulang ko sa kaon. Lagi ko lumabas sa ulan, Diwatang Adia. Kaya ito ngayon, nangihina ang katawan ko. Matagal ako bago ako nakapag-explore ng araw din. Kailangan ko magpagaling kaibigang Diwatang Adia. Asan din si kaibigang Bila? Ba't hindi ko siya nakita? Ba't ikaw lumabas? Ha? Paglaban si Bila sa itim na diwata. Tabangan mo si kaibigang Bila sa pagpaglaban sa diwatang itim. Kaya ikaw lumabas ngayon, ikaw napakita sa akin. Salamat Diwatang Adia. At si Bila pala ay nakipaglaban sa diwatang itim, kaya pala hindi lumabas. At hindi nagpakita sa akin. Salamat ba ikaw Diwatang Adia ang ipakita sa akin. Dala kong alay para mabalik yung lakas niyo. Bigyan mo kahit Bila ito. Kay Bila na ito, ang isa mo ha. Ay gusto niyo itong dako na puting manok. Yung tandang, yung sunoy. Yung po mga kaidol no, gusto ni Diwatang Adia. Yung daw malaking manok, yung tandang, kung tawagin, kung sa Bisaya, sunoy. Yung po gusto niya para daw bumalik yung lakas niya. Bibigay daw niya ito kay Bila. Kasi maliit daw si Bila. Kasi si Bila nanghihina daw kasi nakipaglaban sa mga masasamang diwata. Kailangan na ito ni Bila ngayon daw. Para bumalik yung lakas ni Bila. Ang gusto po niya, katapos niya akong gamutin, maghahanap daw ako ng malaking manok, yung tandang. Kung sa Bisaya, sunoy. Kaibigang Diwatang Adia, basta pagalingin mo lang ako sa aking sakit, sa aking karamdaman. Gumaling ako, kaibigang Diwatang Adia.
Lumakas na ako, Diya. Lakas ko. Nangihina. Kondisyon ng katawan ko. Babalik na ako ng bundok mamayang gabi para yung mission ko. Ha, alam mo yung mission ko, kaibigan Adia, Diwatang Adia? Magligtas mga bata. Tapos basi ako, bigyan mo ko ng ano, ng kapangyarihan pa para sa aking tagulilong. Magamit ko ulit. Parang nawawala kasi. Pagka ano ako, pagkasakit ako, nawala. Nangihina ako, nawala akong tagulilong ko. Tungod sa walang kaon, no. Yung po mga idol, no, kasi ako kasi napas mo daw ako. Ulan init, nabasa sa ulan, tapos walang kain-kain. Kaya nanghina daw ako. Ibabalik ni Diwatang Hadiya yung lakas ko at saka yung tagulilong yung binigay sa akin ni Bila. Ibalik niya ngayon. Sige, Diwatang Hadiya, balik mo sa aking tagulilong. Salamat, Diwatang Hadiya. Lumakas at ako at bumalik yung kapangyarihan kong tagulilong. Sige, maraming salamat. Salamat itong manok. Pagbibigay na lang kay Bila. Yung maghanap muna ako ng para sa iyo, kaibigang Diwatang Hadiya. Maghanap ko ng malaking tandang o sunoy. Samahan ko ng tsokolet. Yan ang gusto nyo. Yung po mga idol, no? Tandang, tsokolet, ang gusto po ni Diwatang Hadiya. Gagawa ko paraan, Diwatang Hadiya, kasi wala akong pera. Maghanap ako. Maghanap ng tandang, tsokolet. Sa ngayon kasi wala pa akong pera. Di pa ako nakasweldo sa YouTube, gamay pa aking views. Baka matagal pa bago ko makasweldo. Maghanap lang ako ng pera. Manghihiram o may mahiraman. O sige, Diwatang Hadiya, maraming salamat. Kamusta kita kay Maria? O sige, Diwatang Hadiya, makakarating ko. Ano ba kayo doon, di na magtatagal si Diwatang Hadiya. Kasi makipaglaban po daw siya sa Diwatang Itim. Masamang diwata, sila ni Bila, sila si Ren, lahat ng diwata nakipaglaban pa daw. Kailangan daw ito ni Bilang alay para bumalik lakas ni Bila. Sige, kaibigan, Diwatang Hadiya, salamat. Malakas na ako. Salamat talaga, malakas ko na.
Ayun po mga kaidol, no? Sobrang lakas ko na, bumalik ng lakas ko, pati tagulilong ko, binigay na ni Diwatang Hadiya, yung aming kaibigan. Kaibigan ni Maria. At nangmusta rin siya kay Maria. At nanghihina daw si Bila ngayon, nakipaglaban na sa mga diwata, diwatang itim. Masasama. Lahat daw silang diwata nakipaglaban, kailangan daw ni Diwatang Hadiya ng tandang na sunod at saka chocolate. Gusto niya. Sige, Diwatang Hadiya, maraming salamat sa pagpagamot mo sa akin. Gumaling na ako. Sige, bye-bye. Bye-bye, Diwatang Hadiya. Ayun po mga kaidol, no, na wala na po si Diwatang Hadiya. Siya pong tumulong sa akin mga kaidol, no. Ginamot po niya ako. Sabi niya sa akin, ang sakit ko daw, kulang sa kain, pasmo. Niya, ulan init daw kung nakipaglaban sa mga bandido. Kaya daw nanghihina yung katawan ko, bumagsak daw. Nang nanakit daw yung katawan ko, lahat ng katawan ko, masakit daw, pati tiyan. Ito, wala na mga kaidol, no, gumaling na ako. Sa kapangyarihan po ni Diwatang Hadiya. Kaya pala wala si Bila, siya lumabas. Kasi si Bila nakipaglaban pala sila si Rin. Yan po mga idol, titingnan ko yung balon mga idol. Aming ano, kumukulo-kulo. Ay, salamat talaga, lumakas na ako. Pupunta na ulit ko sa bundok para iligtas yung mga batang bihag. At makipagtulungan sa mga kapwa ko hunters. Yan po mga idol, ito po balon mga idol, no. May hugang balon. Diyan po sila mga idol, no. Diyan po sila gikan. Diyan po sila galing sila, Diwata. Ayan, o. Kikita nyo mga idol, no. Grabe yung pag balon. Kanina talaga pagdating ko, grabe. Talaga. Ngayon, lumakas na ako. Pupunta akong bundok mamayang gabi para gagawin yung mission ko. Matutulungan lang lahat ng bihag. Masamang tao, masamang bandido na yan. Binasbasan ako ni Diwatang Hadiya. At binigyan ulit ako ng tagulilong. Kasi yung pagkasakit ko, bumagsak yung katawan ko, nawala ang tagulilong ko. Di ko alam kasi wala si Bila, hindi ko rin nakausap. Ayun, yung alay ko, bibigay daw niya kay Bila kasi si Bila nanghihina na daw. Kaya dinala niya agad yung alay mga idol, no. At gusto pala ni Diwatang Itim malaki daw, malaking gusto niya kasi yung maliit daw na manok, baka daw hindi bumalik yung lakas niya. Kaya gusto niya malaki, yung tandang daw, tandang na manok, puti, na Bisaya daw. Tsaka chocolate daw. Maghanap ako ng paraan mga idol, no, para makahanap ako ng request sa akin ni Diwatang Hadiya.
Susundin ko po yung lahat ng hiling po sa akin mga kaibigan ko mga idol, no? Kasi ako, napagaling, pinagaling nila ako. Kaya gagawin ko po yung gusto nila na tandang na manok na puti, chocolate. Kaya maghanap talaga ako ng paraan nito bago ko pumunta ng bundok. Sana pagbalik ko, makahanap na ako ng ganun para pupunta ulit sa balon, mag-alay ulit sa kanila. Para mga idol, kasi nakipaglaban sila sa masasamang diwata. Kaya tinulungan nila ako, kailangan ko rin sila tulungan. Yan mga idol, uwi na ako mga idol, no, kasi bumalik ng lakas ko. Kanina, ang tagal ko bago dumating dito kasi nahirapan ko maglalakad. Sakit ng katawan ko, sakit ng tiyan ko, lahat masakit. Ngayon, lumakas na ako, bumalik na ng lakas ko. Paalam mga kaibigan, uwi na ako. Hayaan nyo, lahat ng hiling nyo, tutuparin ko. Pati yung mga batang bihag. Sana ituro nyo sa akin kung saan sila. Sabi kasi ni kaibigan Hadiya, pag nasa bundok na ako, tatawagin ko daw siya para ituro niya sa akin yung mga batang bihag kung saan sila dinala ng mga bandido. Yan po mga idol, no? Lalakad na ako, babay balon, alis na ako. Alis na ako, babay sa inyo. Ito palang lumalangoy dito mga idol, kung isda mga idol, mga sirena pala to. Yan o, yung sabi ni Kaibigan Bila. Ito daw yung mga isda dito. Ito daw yung mga bantay. Yan po mga idol, dami no. Ito daw yung bantay dito sa balon. Sila daw nagbabantay dito. Kaya ano yan, gagalawin kasi magagalit yung mga yan. Mga sirena. Kaibigan, mga sirena, alis na ako. Salamat sa lahat ng tulong. Mabalik ulit ako para magdalang alay. Ano? Oh, may bandido. Kasi kung may dumating ako gumaling ako. Ako nila kasi nanghina ako noon. Ngayon ako, pwede na ulit ako magpaglaban. Kasi malakas na ulit ako. Salamat talaga. May kaibigan na diwata. Handang tumulong para pagaling ay may sakit. Hindi talaga kami nagkamali. Nandiyan sila, suporta sa amin.